Good morning mga master, ma'am, sir. Ning sayo sa Kabuntagon, ako running. Pasalamatan ng mga star sender nako. Oh kana dikitin na sila mga ma'am, sir, ng mga star sender kay kana. Mga loyal kana basin ka na sa ang tagaan og star. Shout out ko diha sa ato ang <coughs> sponsor sa nagprogramang Oplan Hatag Buga. Salamat kayo kaninyo, ma'am, sir na uh, naalang ko yung gamay storytelling kaninyo mga master. Hamok o daghan ang nag-request din sa kuwa, kabahin sa manihan. Sa tinuod lang gajod, mahadlo ka dyan ko ana ng mga content na manihan basta money in bold. Nga labaw sa tanan. Nag-agad raman sabta sa sponsor. Kay dilip kadaadlaw mo hata gajod ang atwa aning target sa naay barangay atong matagaan na mga lumad so magagad ragid kita so abang-abang lang sab kamo sa sunod na atong matagaan nga sakop tinhi sa Surigao del Sur nga kona natuo grasya ug panalangin <coughs> Shout out ko diha sa Mamanwa Village diha sa Adlai Surigao del Sur. Thank you kayo sa inyong support ha, ma'am sir. Ah uh, mamalihog lang ko sa inyo sa pag-comment kung asa kini naabot ang ato ang programang Oplan Hatag Bugas. Uh, shout out ko sa tanan-tanan na mga nagsuporta. Silent viewers, followers, viewers, commentators, shout out Salamat, salamat sa inyong mga suporta. Ah. Mga master, takuan kayo, <clears throat> Naghinanakit si Ma'am nga ah, tanawa daw ang ilahang sitwasyon sa mga lumad sa. Ah, katupgas, gas. Nursia Surigao del Sur gusto daw nila nga mapabot sab sa social media kung unsa daw ang ilang kahimtang sa estima sti sa ilang panginabuhi sa ilang mga matag so mapasalamaton sab kayo ko sa ato ang guide <coughs> na si ma'am kadurai Black. please support follow and share sa iyahang mga video kay kanisya grabe ka supportive na content creator hilabi na ang iyang bana nga gitugutan pag anhidin hi sa site sa mga mamanwa o sa mga lumad na, to, na mga kaigsuunan din hi sa kabukiran sakop sa nursya <coughs> mga master ma'am sir ah uh, ako lang gining gi complete ang video sa whole nako na hatagan dinhi sa barangay katupgas kini siya full video na naku ini mga master nga nagpamatuod nga nakahatag na ta dinhi nga lugar kay sa sunod na sab muambak na sab ta sa lain nga lugar aron sa pagpanghatag og grasya og panalangin ngadto sa mga kaigsuonan natong lumad bisan man kung dili lumad <coughs> Masta deserving nga tagaan sa ato ang programang uplan hatag bugas ato gidang bisitahan So mga master uh, Tabangi Kunin ninyo nga kini ato ang programa Salamat na dyan nga naa Mag like, mag comment di sa ako mga video mo sab ko sa inyo sa pag-share ala kay karon mga master ma'am sir wala pagi quiz will do diri sa facebook oh dili pa jud ko monetize sa content decision. ang akong monetize is star ragazod so tabangi ko ninyo para mo grow ang akong facebook o oh, mas madungagan pa ang ato ang grasya upang nalangin o og makaabot pata sa mga nalaing lugar nga makahatag isab. Salamat kaayo sa suporta kaninyong tanan. So, dili kayod ko mo kuan ah, mag dumili sa pag comment ninyo din, din ha sa ubos sa comment section basin sa sunod uh, sa inyuhang lugar na sa mi maghatag o grasya o panalangin. So, dapat may mga schedule na mo nga na mga lugar nga tagaan. Basin sa sunod, inyuhan na ang lugar. Dini sa Karkan Madkarlan. Request lang mo diyan na mga master o tabangi kong share sa atong video kay basin ang inyuhan na sa pong barangay nga sakop diri sa Surigao del Sur ang atong matagaan. Puhon maayong lawas mga master. Kena pa may mga schedule nato no kung hain atong tagaan. So maghuyat lamang ta mga master kay <clears throat> ang purpose namo ani mo bisita gid sa atong mga kaigsuonan na mga lubad. Follow, like and share sa atong video kay ato gid nang suruyon ug asa na inyohang lumad na mga lugar ato nang bisitahan kay mao na ang goal sa programang Uplan Hatag Bugas hilabi sa nag-sponsor sa atong programa nga mulahan daw ang taong manggihatagon kaysa gitagaan so ang grasya magauban kanato ug ang juice magaguide sa ato ang dalan para maka sir ugrasek panalangin ngadto sa uban salamat kayo higala mengamam mga ma'am sir kay hantud karon nagpadayon pa ang atuang programang uplan hatag bugas palihog lang ko, nga i-share ninyo ang video para ma pa ang ato ang followers, viewers, commentators aron makaadto sa sa lain na lungsod na sakop diri sa Surigao del Sur ato ning hutdon puhon kining lungsod sa Surigao del Sur magapod-apod ta o grasyag panalangin sa mga makaya ranato nato tagaan kay limitad ra man atong hatagan mga ma'am sir kay dili man tada ko nga content creator unya nagagad ra sa grasyag panalangin sa sponsor salamat ka ayo god bless god bless kanatong tanan thank you lord sa imong giya gabay og pretisyon.